Welcome to the Mini Fincher channel. Please subscribe, like, share, and comment below, guys.
What's up mga Finchers? Sana'y okay naman kayong lahat at maraming salamat at nanonood kayo nitong vlog ko ngayon. Bago tayo magsimula, magre-request lang sana ako na kung nagugustuhan niyo yung mga content dito, sana'y mag-subscribe na rin kayo dito sa The Mini Fincher Channel. Pagkatapos ng intro natin ay pag-uusapan naman natin yung paggamit ng dummy egg sa mga alaga natin ng mga finches. Kaya dyan lang kayo. Napansin ko kasi na hindi masyado na pag-uusapan ang topic na ito, kaya ginawa ko na lang ng isang episode para bahagyang matalakay naman natin ang tungkol sa dummy eggs. Ako kasi gumagamit ako ng mga dummy eggs dahil sa iba-ibang dahilan at ipapaliwanag ko sa inyo yung mga yan. Ang mga dummy eggs ay yung mga solid na non-toxic replica ng mga itlog. Karaniwang gawa ito sa hard plastic kaya hindi sila mababasag kahit malaglag o kaya tukain ng mga ibon. Mga ito ay nabibili sa mga online stores at saka sa iba-ibang mga sizes para magaya talaga eksakto itsura ng itlog ng iba't ibang ibon. Ang pinakamaliit na size ay yung tiny na ginagamit ko para sa mga finches ko. Yung mini naman yung kasize ng itlog ng mga parakeets, canaries, at parrotlets. Small naman yung size ng dummy eggs na ginagamit para sa mga budgies at saka mga African lovebirds. Para naman sa mga cockatiels, conures, kalapate at saka lorikeets, medium size ang pinakamalapit na size ng mga itlog nila. At yung large na size ang ginagamit na dummy eggs naman para sa mga manok. Ang mga dummy eggs ay primarily ginagamit para sa dalawang dahilan. Para sa breeding at saka para makontrol yung pagbe-breed ng mga ibon. Masasabi ko rin na depende sa klase ng ibon yung paggamit nito. May mga ibon kasi na tinatawag na determinate egg layers at indeterminate layers. Ang indeterminate egg layers ay gaya ng mga manok at saka ibang mga parrots na patuloy lang na mangingitlog hanggat hindi nila nakikita na may full clutch na sila. Kaya yung ibang breeders na ayaw paramihin o mapagod yung mga ibon nila sa patuloy na pangingitlog, naglalagay ng full clutch ng mga dummy eggs sa pugad once magsimulang mangitlog yung ibon. Ito ay para matrick ang instinct ng ibon na kumpleto na ang clutch at tumigil na ang egg-laying hormones nila sa pangingitlog ulit at magsimula na maglimlim. Ang mga ibon naman gaya ng mga finches, lovebirds, kalapate, yan yung mga tinatawag na determinate egg layers. Sila yung mga klase ng ibon na may average number ng itlog lang, kagaya ng mga finches na nangingitlog ng 4 to 8 eggs bawat clutch. Halimbawa, kahit mawala o mabasag ang ibang itlog nila, ay may natitira na lang na, o kaya may natira na lang na dalawang itlog, hindi na sila mangingitlog ng pandagdag sa clutch na yun.
At gaya ng ibang mga videos natin, mag-focus lang tayo sa mga finches ulit. Ang isi-share ko sa inyo yung mga sarili kong dahilan kung bakit ako gumagamit ng mga dummy eggs para sa aking mga finches. Unahin muna natin sa mga zebra finches ko. Hindi ko naman palaging ginagawa to dahil wala naman ako usually nagiging problema sa mga zebra finches dahil maaasahan mo naman ng mga yan na makapangitlog at saka maglimlim ng kusa. Kaya lang gumagamit ako ng mga dummy eggs paminsan-minsan kapag alam ko na yung breeding pair ko ay maraming mga itlog. May mga pairs kasi ako na umaabot minsan ng 8 hanggang 10 itlog sa isang clutch. Wala namang problema ito dahil kaya-kaya naman nilang limliman ng maayos lahat ng itlog. Kaya lang nagkakaproblema kapag napisa na yung mga itlog. Kadalasan kasi nangingitlog ang finches either isa sa bawat araw o isa sa bawat dalawang araw. Dahil dito, sunod-sunod na araw din ang pagitan ng pagpisa ng bawat itlog. Ngayon, halimbawa kung marami ang itlog ng isang pares, by the time na mapisa yung pangwalong itlog, at least 1 week na yung unang napisang itlog. Kaya malaki na yung unang inakay habang maliliit pa yung mga huling napisa. At alam naman natin na ang survival ng mga inakay ay nakadepende sa pagpapakain ng mga magulang nila. Natural din na mas agresibo at saka mas aktibo na yung mga mas matatandang inakay, kaya kadalasan nadadaganan nila yung mga maliliit na inakay at nauunahan nila sa pagpapasubo. Minsan dahil dyan namamatay yung mga mas bata at dito pumapasok yung importance ng dummy egg sa mga ganitong pares. Ang ginagawa ko kasi bawat araw na mangitlog yung zebra finch ko, kinukuha ko na at iniipon ko na yung mga totoong itlog at pinapalitan ko ng dummy eggs. Itatabi ko muna yung mga itlog at ilalagay ko sa isang safe na lalagyan na hindi mababasag o makakain ng mga predators. Kapag kumpleto na yung clutch ng mga hen, ibabalik ko na yung lahat ng mga itlog nila para malimliman na niya. Sa ganitong paraan, sabay-sabay ang mag-hatch yung mga itlog at sabay-sabay rin sila madedevelop. Ang epekto nito, patas ang labanan ng mga inakay sa pagpapasubo ng magulang, mas malaki yung chance na mabuhay silang lahat. Sa mga finches ko naman gaya ng mga shafttail, owl, star at DFT, tuwing mangingitlog ang mga ito ay naghahanda na ako ng mga dummy eggs. Medyo pangkaraniwan kasi sa mga domesticated breed ng mga species na ito na hindi naglilimlim ng mga itlog. Sabihin na natin sa bawat 10 pares ko ng mga ibon na to, usually mga isa or dalawang pares lang yung marunong maglimlim at saka makapisa ng itlog. Kaya ang ginagawa ko dyan ay pinapalitan ko ng dummy eggs yung mga iniitlog nila, iipunin ko, pero syempre, minamarkahan ko kung anong ibon galing at saka kung kailan lumabas. Yung mga itlog na yan naman ay papafoster ko sa mga society o sa mga zebra finches ko. May tatlo akong dahilan kung bakit ko ginagawa sa mga fancy finches ko yan. Una, iniiwasan ko kasi na ma-stress at saka ma-frustrate yung mga ibon na kapag kinuha ko yung itlog at hindi ko pinalitan, mapapansin nila na nawala yung mga itlog nila. Minsan kasi nakaka-apekto yan sa pares dahil naiisip nila na hindi safe yung nest nila, kaya nawawala yung mga itlog. Dahil dyan, minsan tumitigil na sila sa pangingitlog sa pugad at maghahanap ng ibang lugar na mapag-iitlogan. Kapag pinalitan ko ng dummy eggs, masistimulate na sila uli na mangitlog ulit sa pugad.
Pangalawa, may mga pares din gaya ng gouldian na maselan na sa pamumugad na kung sinilip mo yung pugad nila, nilalaglag o binabasag na nila yung mga itlog nila. Kaya pag nangyayari yan, kinukuha ko yung kaagad yung mga itlog at pinapalitan ko ng dummy egg para hindi na nila mabasag at ihulog. Solid na plastic kasi ang dummy eggs kaya kahit tukain nila ito ay hindi mababasag. Minsan, nakakabuti pa nga dahil pag hindi nila magawang basagin ay natututo na silang at nakukorek nila yung maling behavior na yon. Pangatlo, kapag napalitan ko na ng dummy egg sa mga itlog nila, diyan ko na oobserbahan kung sino sa mga breeding pairs ko yung marunong maglimlim ng itlog. Usually kasi ay hindi sila pumapasok o umuupo sa mga itlog nila. Kaya pagka nakita ko na naglalagi ang pares sa loob ng nest box at kapag kinapa mo yung itlog na medyo mainit, ibig sabihin maaasahan mo yung pares na yun na maglimlim at magpisa ng sarili ng mga itlog. At para naman sa mga society finches, ginagamit ko ang mga dummy eggs para i-train ang mga ito sa pagpo-foster. Napag-usapan nga natin sa mga previous episodes ko na ang mga society finches ay kilala na magagaling magka-foster ng mga itlog at inakay ng mga ibang finches. Kapag may mga bago akong salang na mga society finches na hindi pa proven at nasubukan maglimlim, nilalagyan ko ng pugad nila ng mga dummy eggs para matrain at mapalabas yung instinct nila na maglimlim ng itlog kapag may nakita sila sa loob ng nest nila. Napaka-effective din na technique dahil kahit wala pang sariling itlog at hindi pa nagbe-breed yung mga society finches ko, marunong sila maglimlim kaagad. By the way, alam ko naman na may iba-ibang diskarte at dahilan ng bawat mag-iibon sa pagbe-breed. May mga gumagamit ng dummy eggs, meron rin namang hindi gumagamit niyan. Maaring may ibang dahilan rin sila sa paggamit ng dummy eggs, kaya nga mga personal ko lang na diskarte yung mga na-share ko sa inyo ngayon. Dati nga, ang ginagamit ko pa nga na pamalit sa mga itlog ay yung mga nabugok o infertile na mga itlog ng finches ko. Kaya lang na-realize ko later on na delikado yan dahil pwedeng maging sanhi pa yan ng pagkalat ng bakterya o kaya mga insekto sa mga pugad ng finches kapag nabasag yung mga yan. Kaya mas recommended ko talaga na dummy eggs na lang ang gamitin nyo para safe. Bago ako magpaalam, maraming salamat ulit sa panonood at please subscribe, like, share at comment natin dito sa channel ko. Hit the notification bell na rin para malalaman nyo sa tuwing may bagong upload na video. Dito na tayo nagtatapos at magkita-kita na lang tayo sa susunod na episode.